Isang inosenteng dalaga ang magiging baby maker ng mayamang binata na nagngangalang Aaron Samonte, kapalit ng malaking halaga. Hindi maubos-ubos ang luha ng dalagang si Shannara habang nasa biyahe patungong Maynila. Hindi kasi siya sanay na malayo sa pamilya, lalo na sa kanyang inay. Ngunit dahil sa kahirapan ng buhay, ay kailangan niyang makipagsapalaran sa Maynila kahit walang kasiguraduhan. Ipinasok siyang katulong ng kapitbahay nila sa probinsya dahil nangangailangan pa raw ng isang katulong ang amo nito. ten thousand kada buwan ang sasahurin niya. Bukod roon ay may mga bonus pa siyang matatanggap. Kaya sinunggaban na kaagad ng dalaga ang pagkakataon para makaipon siya ng pera. Ang usapan nila ni Aling Melba ay susunduin siya nito sa terminal ng Pasay. Alam naman kasi nitong first time pa lamang niyang makakapunta ng Maynila. Ngunit magagabi na ay wala pa rin si Aling Melba na labis niyang ikinabahala, lalo na't papalobat na ang mumurahin niyang cellphone. Nasaan ka na ba, Aling Melba? Sana dumating ka na. Bago pa tuluyan malobat ang cellphone ko, wika niya sa sarili habang nagpalingalinga sa kapaligiran sa pagkaakalang baka makita niya si Aling Melba. Naupo muna ang dalaga sa upuang naroon. Kanina pa kasi siya nakakaramdam ng gutom. Gustuhin man niyang bumili ng pagkain ay hindi pwede. Sakto na lamang sa pamasahe ang natitira niyang pera. Sa bilis ng oras ay namalayan na lamang ng dalaga na alas diyes na pala ng gabi. Ngunit walang Aling Melba ang dumating. Nagpasya ang dalaga na maglakad-lakad, ngunit habang naglalakad siya ay bigla na lamang na may humablot ng dala-dala niyang maleta. Tinangka niyang habulin ang lalaking humablot ng maleta niya pero sadyang mabilis itong tumakbo. Bigo siyang maabutan ng lalaki. Sa labis na pagod at gutom ay napadasal na lamang siya sa isang magarang kotse na nakaparada habang tinitingnan ang itsura sa salamin. Daig pa niya ang may limang anak sa sobrang haggard ng itsura niya ngayon. Ang buhok niya ay halos sabog-sabog na at tagaktak pa ng pawis. Kamuntik pang mapatili si Shannara nang bigla na lamang may magsalita sa likuran niya. Who are you? Wika ng lalaki sa Baritonong boses. Dahan-dahan na nilingon ng dalaga ang lalaking nagsalita sa kanyang likuran. Pakiramdam ng dalaga ng mga sandaling yon ay bumilis ang pagtibok ng puso niya. Bakit ganito? Bakit kay bilis ang pagtibok ng puso ko? May sakit na ba ako? Naitanong na lamang niya sa sarili. Naiiling na lamang na pinagmasdan ni Aaron ang babaeng kaharap. Po? Ang sabi ko, sino ka? At anong ginagawa mo sa kotse ko? Oh, wait. Siguro magnanakaw ka, no? At gusto mo akong pagnakawan. Hindi po, sir. Napasandal na lamang ako dito sa kotse mo dahil sa sobrang kapaguran. Hinablot kasi ng isang lalaki ang dala-dala kong maleta. Hinabol ko siya, ngunit bigo akong maabutan siya. Tanga-tanga ka naman pala. Alam mong andito ka sa Manila. Hindi ka nag-iingat. Wala ka sa bundok, miss. Kaya next time ay mag-iingat ka kung ayaw mong mawala ng pera. Sermon niya sa babae. Makatanga ka naman, sir, wagas. Aba, malay ko ba eh, bagong salta lamang ako sa lugar na to. One hundred na nga lang ang natitirang pera sa akin. Nanakaw pa. Napansin ni Shannara na natawa ang lalaking kausap sa sinabi niya. Napaisip tuloy ang dalaga kung saan natawa ang lalaki. Sa itsura ba niya o sa perang isang daan? Kawawa naman ang taong kumuha ng maleta mo. Imagine, nagsayang siya ng oras para makuha ang maleta mo. Tapos, barya lang ang laman nun. <laughs> Wika ng lalaki na may kasamang pag-iinsulto sa kanya. Hoy, mamang ano, hindi barya ang isang daan. Hindi mo ba alam na ang isang daan ay pwede makabili ng dalawang noodles, isang balot ng toyo, tatlong itlog at may sukli pa? Nakapamaywang niyang wika sa lalaki. Sabay taas ang isa niyang kilay. Whatever. Akmang bubuksan na sana ni Aaron ang pintuan ng sasakyan nang humarang ang babae. What? Yamot niyang tanong sa babae. Pwede ba akong sumama sa'yo? Wala kasi akong bahay na matutuluyan. Hindi kasi dumating si Aling Melba para sunduin ako dito. Pakiusap nito sa kanya. Kung kanina nagtataray ang babae, ngayon naman nagmamakaawa ang mukha nito sa kanya. I'm sorry pero hindi pwede. Hintayin mo na lang ang kausap mo, baka na-traffic lang yun. At saka bakit ka sasama sa akin eh? Hindi mo nga ako kilala, di ba? Alam ko naman yun pero wala na akong ibang choice eh. Masyadong gabi na.
Baka pagpiestahan ako dito ng mga masasamang tao. Ikaw rin, kaya ba ng konsensya mo na iwan ako dito? Why not? Walang pakialam na binuksan ng binata ang pintuan ng sasakyan at sumakay roon. Kahit anong pakiusap sa kanya ng babae ay hindi niya ito pinansin. Nang makalayo ang binata sa kinaroroonan ng babae ay bigla siyang nakaramdam ng guilt. Guilt na hindi niya alam kung saan nanggagaling. Kahit malayo ay binalikan pa rin niya ang babae. Kaagad niya itong nakita kung saan iniwan kanina. Ngumiti sa kanya ang babae ng kailapat. Saka napatakbo siya nitong niyakap na labis niyang kinagulat. Sabi ko na nga ba, hindi ka masamang tao dahil binalikan mo ko. Salamat na marami. Naluluwang wika ng dalaga sa lalaki. Nahihiya siyang bumitaw sa pagkakayakap rito. Pasensya na kung nayakap kita. Dala lamang ako sa sobrang tuwa dahil may isang tao na kagaya mo ang nakahandang tumulong sa akin. Hindi ako bumalik para tulungan ka. Bumalik ako dahil may naiwan ako. Ha? Kung ganun, wala kang balak na tulungan ako? Wala. At sino ka sa tingin mo para tulungan kita? Ni hindi nga kita kilala. Malay ko ba kung isa kang sindikato at may balak kang pagnakawan ako at gawan ng masama? Sa liit kong ito ay napag-iisipan mo ko ng masama? Hindi po ako masamang tao kung yan ang iniisip mo. Galing ako ng probinsya at nandito ako para magtrabaho bilang katulong. Kaya lang ay hindi dumating si Aling Melba. Ewan ko kung bakit. Okay lang kung ayaw mo akong tulungan. Naintindihan ko ang dahilan mo. Ang dami mong sinasabi. Sige na, sumakay ka na bago pa magbago ang isip ko. Yamot na wika niya sa babae. Nagmamadaling sumakay ng kotse ang dalaga bago pa magbago ang isip ng lalaki. Habang nasa biyahe ay hindi maiwasan ni Shannara na nakawan ang tingin ng lalaki. Grabe ang gwapo talaga niya, lalo sa malapitan. Ang tangos-tangos ng ilong, tapos ang mga labi ay kay sarap sigurong halikan. Naibulong na lamang ni Shannara sa sarili habang, habang pinagsasawa ang mga mata sa mukha ng lalaki na hanggang ngayon ay hindi pa rin niya alam ang pangalan.
Ang sabi ng inay niya ay huwag siya basta-basta magtitiwala sa mga tao sa Maynila dahil marami ang masasama at mapang-abuso. Ngunit hindi ganun ang nararamdaman niya sa gwapong lalaking kasama ngayon, kundi paghanga. Bukod doon ay kay bilis ng tibok ng puso niya na hindi niya maipaliwanag kung bakit, dahil wala namang gaanong traffic kaya mabilis lamang ang naging biyahe nila. Nilingon niya ang babae at napangiti ang binata nang makita itong tulog habang nakanganga. Sa halip na ma-turn off siya, ay napahanga siya sa mga ngipin nitong pantay-pantay at kay puti. Pwede itong maging endorser ng toothpaste dahil perfect ang mga ngipin nito. Singkit ang babae kaya halos wala na itong mata kapag ngumingiti. At kailan ka pa humahanga sa isang babae? Tanong ng isipan niya. Naiiling na lamang siya bumaba ng kotse. Binuksan niya ang kabilang pintuan ng sasakyan, saka ginising ang babae. Gising na, nandito na tayo sa bahay ko, wika niya rito. Napasilip pa ang babae sa labas. Halos mapanganga ito nang makita kung gaano kalaki ang bahay ng lalaki. Ang yaman-yaman mo pala. Di ba nakakahiya na makitulog ako sa bahay niyo? Ngayon ka pa nakaramdam ng hiya? Samantalang kanina ay namimilit ka sumama sa akin. Ako lang mag-isa ang nakatira dito. May kasama akong isang katulong. Pero nauwi rin siya pagkagabi. Sa laki ng bahay mo, isa lang ang katulong mo? Hindi ka naman siguro kuripot, no? Ayaw ko lang ng maraming tao sa bahay ko. Ang gusto ko ay katahimikan. Kaya ikaw, huwag kang magkakamaling mag-ingay sa bahay ko kung ayaw mong ipatapon kita sa malayong planeta. Okay po, tipid na tugon ng dalaga. Wait, ano nga po ulit ang pangalan mo? Shannara Bartolome po, sir. Eh, kayo po, ano po ang pangalan niyo? Balik na tanong sa kanya ng babae na napagkilalang si Shannara. Aaron Villaluz. Wow, ang ganda ng pangalan niyo. Bagay sa inyo. Niyaya na siyang pumasok sa loob ng bahay ni Aaron. Umakyat sila sa pangalawang palapag ng bahay. Binuksan ni Aaron ang isang kwarto saka hinarap si Shannara. Pwede ka nang magpahinga, wika sa kanya ni Aaron. Saka akmang iiwan sana siya nito nang magsalita siya na ikinatigil nito.
Hindi mo ba ako pakakainin? Gutom na gutom na kasi ako. Sabay pa-cute ng dalaga sa lalaki. Naiiling na lamang ang binata na niyaya sa kusina si Shannara. Maraming pagkain sa ref. Ikaw na ang bahalang mamili kung ano ang kakainin mo. Salamat ulit, Sir Aaron. Napakabait mo. Nang buksan ng dalaga ang malaking ref, ay puno ito ng laman. Namimili siya ng kakainin. Sa sobrang dami ay wala siyang mapili. Naiiling na lamang ang binata na pinapanood si Shannara na parang bata na naglalabas ng pagkain sa loob ng ref. Nang matapos ilabas ang pagkain galing sa ref ay kaagad nitong nilantakan ng dalaga. Napangiwi na lamang si Aaron na bagay na napansin naman ni Shannara. Bakit ganyan ang itsura mo? Hindi maipinta. Galing ref ang mga pagkain, tapos hindi mo man lang ininit? Bakit pa eh nagugutom na talaga ako? Saka anong masama kung kainin ko na malamig ang pagkain na yan? Whatever. Iniwan na lamang ng binata si Shannara sa kusina. Umakyat siya sa kanyang kwarto at nahiga ng kama. Iyon ang unang beses na may nakasama siyang ibang tao sa bahay niya. Ayaw man niyang tulungan si Shannara ay hindi naman kaya ng konsensya niya na mapahamak ito. Ganoong pwede naman niyang tulungan. Kinabukasan, madaling araw pa lamang ay gising na si Shannara. Yun kasi ang kinaugalian nila sa probinsya. Bukod doon ay hindi siya gaanong nakatulog, namahay kasi siya. At idagdag pa ang sobrang lamig ng aircon sa kwartong yun. Maingat na bumaba ng kwarto ang dalaga at nagtungo ng kusina. Gusto sana niyang ipagluto ng masarap na almusal si Aaron bilang pagpapasalamat, ngunit hindi naman niya alam gamitin ang mga gamit sa kusina. Napapakamot na lamang ng ulo ang dalaga, kahit kape ay hindi siya makagawa. Hirap pala kapag mayaman. Lahat ng kagamitan ay puro mamahalin at disaksak sa kuryente. Ay, Shannara, kailangan mong matutunan ang gamit na yan para makapagtrabaho ka na. Para hindi ka magmukhang ignorante.
Pag-aaway ng dalaga sa sarili. Babalik na sana siya ng kwarto nang may isang babae ang pumasok sa kusina na labis niyang kinagulat. Sabay pa silang nagkatinginan sa isa't isa. Ang dalaga ang unang nakabawi sa pagkagulat. Sino po kayo? Magalang niyang tanong sa babae na sa tingin niya ay nasa edad singkwenta anyos. Ako si Garcia, ang kasambahay ni Sir Aaron. Bisita ka po ba ni Sir? Balik na tanong nito sa kanya. Opo, kayo po pala yung sinasabi niya sa akin kagabi. Aling Garcia, magluluto na po ba kayo ng almusal? Opo, ma'am. Naku, wag mo na po akong tawaging ma'am. Shannara na lang ang itawag mo sa akin. Gusto ko sanang tumulong sa pagluluto sa inyo, okay lang po ba? Okay lang naman, iha, pero bisita ka ni Sir Aaron. Baka magalit siya sa akin. Nag-aalangang wika ng matandang babae. Naku, hindi naman po yun. Ako ang bahala sa inyo. Tumulong nga ang dalaga sa pagluluto ng almusal kay Aling Garcia. Bagamat nakakahiya, ay nagpatulong na rin siya kung paano gamitin ang mga kagamitan sa kusina. Sinabi niya ang totoo kay Aling Garcia kung sino talaga siya at kung saan siya nanggaling na planeta. Sa una ay nahirapan ang dalaga ngunit dahil magaling magturo si Aling Garcia, kaya mabilis siyang natuto. Nang matapos magluto ay tumulong rin siyang maghain sa pag sa pagkainan. Aling Garcia, anong oras po pala kumakain ng almusal si Aaron? Maya-maya ay bababa na yon. Maaga kasi ang pasok niya sa opisina. Ha? May opisina si Aaron? Oo, siya ang may-ari ng ilang hotel at restaurant dito sa Maynila. Saka nag-iisang anak lang yan si Sir kaya maswerte ang mapapangasawa niya. Napaisip bigla ang dalaga na sa sinabing yon ni Aling Garcia. May point nga ito. Naisip niyang what if siya ang maging asawa ni Aaron. Pasimpleng ngumiti ang dalaga sa tumatakbo sa kanyang isipan. Ngunit malabong mangyari yun. Isa lamang siyang hamak na dukha at ang dukha ay hindi pwedeng makagustuhan ng isang katulad ni Aaron. Samantala, magkasabay na kumain ng almusal sina Shannara at Aaron. Napansin niya na maganang kumain ang dalaga. Ang pinagtataka lang ng binata ay kung saan napupunta ang mga kinakain nito. Ganong hindi naman ito mataba. Salamat pala Aaron sa pagpapatuloy mo sa akin dito sa at siyempre sa pagpapakain mo rin. Kung hindi mo ako tinulungan ay baka kung ano na ang nangyari sa akin dito sa Manila.
No problem. Malaki naman itong bahay ko at kaya pwede kang mag-stay dito kahit kailan mo gusto. Talaga, Aaron? Ibig sabihin, aampunin mo na ako? Nagniningning sa tuwa ang mga mata ng dalaga na nakatingin sa gwapong mukha ng binata. Ano ka? Batang maliit para ampunin ko? Ang sinasabi ko lang ay pwede kang mag-stay dito. Pero hindi ko sinabi na aampunin kita. Magkaiba yon. Paliwanag naman ni Aaron kay Shannara. Okay, naintindihan ko na po. Salamat talaga. Hayaan mo, habang andito ako ay tutulong ako sa mga gawaing bahay para hindi masyadong nakakahiya sa inyo. No need. Bisita kita kaya hindi mo kailangan magtrabaho dito. Seryosong tugon ng binata sa dalaga. Habang abala si Aaron sa pagbasa ng proposal ay pumasok sa opisina niya ang pinsang si Roldan. Hindi mo naman sa akin sinasabi na may magandang dilag kang kasama sa bahay mo. May halong panunuksong tanong nito sa kanya. Paano mong nalaman? Galing ka ba sa bahay? Yes, galing ako sa bahay mo. Sinauli ko yung hiniram ko sa iyong laptop. Bakit doon mo dinala? Di na lang dito. Eh, pupunta ka rin naman pala. Yamot niyang sagot sa pinsan. In fairness bro, ang ganda ni Shannara at bagay kayong dalawa. Huy, wag mo akong itulad sa'yo na babaero. Okay, so okay lang ba sa'yo kung ligawan ko siya? Hindi pwede. Alam mo ikaw, puro na lang babae ang laman dyan sa utak mo. Kaya nagagalit sa'yo si Tito. Ligawan mo na ang lahat ng mga babae. Huwag lang si Shannara. Mahabang wika niya sa pinsan. Bakit naman? Dahil, dahil ba type mo rin siya? Sa halip na sagutin ang tanong ng pinsan, ay binato na lamang niya ito ng hawak na ballpen. Lumabas ka na, busy ako. Mamaya na tayo mag-usap kapag hindi na ako busy. Pagtataboy niya sa pinsan. Nang makalabas ng opisina niya, si Roldan ay siya namang pagdating ng kanyang mama na labis niyang kinagulat. Hindi siya nito pinapuntahan sa opisina kung wala itong mahalagang kailangan sa kanya. Mama, napadaan kayo rito. Alam mo naman siguro na hindi ako pumunta dito sa opisina mo kung hindi rin lang mahalaga ang sadya ko sa iyo.